Ang pagpapatayo ng bahay ay hindi lang para sa kanilang mga sarili, kundi pati din sa kanilang mga kapamilya. Narito ang mga Pinoy celebrities na nagpagawa ng bahay para sa kanilang mga pamilya. The Philippines Showbiz List presents mga bahay na ipinagawa ng celebrities para sa mga pamilya nila. Kathryn Bernardo. Sa isang panayam, ibinahagi ni Kathryn ang kanyang inspirasyon sa pagtatayo ng isang engrandeng bahay para sa kanyang pamilya. Ayon kay Kathryn, ang bahay na nagkakahalaga ng five hundred million pesos na may slide at elevator ay talagang para sa kanyang mama, papa at kanilang pamilya. Sinabi niya na hindi kailanman humiling ang kanyang mga magulang ng magarang bahay, ngunit pangako niya sa sarili na balang araw ay ibibigay niya ito sa kanila. Ikinuwento ni Kathryn na hindi naging madali ang proseso ng pagtatayo ng kanilang tahanan dahil literal na dugo, pawis at luha ang naging kanyang puhunan. Mahabang panahon daw ang inabot bago ito natapos, ngunit ang kagalakan niya ay nasa katotohanang alam niya kung gaano niya ito pinaghirapan. Para kay Kathryn, higit sa anumang bagay, ang bagong tahanan ay simbolo ng kanyang pagmamahal at sakripisyo para sa pamilya. Ang bawat bahagi ng bahay ay itinayo ng may dedikasyon, layuning gawing masaya at komportable ang mga mahal niya sa buhay. Vice Ganda. Noong twenty twenty-one, masayang ibinahagi ni Vice ang isa sa pinakamahalagang regalong naibigay niya sa kanyang pamilya. Isang bagong bahay para sa kanyang ina, mga kapatid at mga pamangkin. Sa selebrasyon ng kaarawan ng kanyang kapatid na si Doctor Tina Viceral, dinala ni Vice ang kanilang pamilya at malalapit na kaibigan upang ipakita ang bagong tahanang bunga ng kanyang pagsisikap at pagmamahal. Ibinahagi ni Vice na marami siyang napagtanto sa buhay dahil sa pandemya. Napagtanto niya ang halaga ng pamilya at ang pagbibigay ng seguridad at ginhawa sa mga mahal sa buhay. Kaya't naisip niyang angkop na gamitin ang kanyang pinagpaguran upang maibigay ang isang maganda, maayos at maaliwalas na tahanan para sa kanyang pamilya. Ayon kay Vice, ang bagong bahay na ito ay simbolo ng bagong pag-asa sa gitna ng mga pagsubok. Naniniwala siyang ang bawat kwarto, bawat pinto at bawat sulok ng tahanan ay puno ng pagmamahal, pagkakaisa at saya, mga bagay na pinakamahalaga sa kanya. Ang regalong ito ay patunay ng taos-pusong pagmamahal ni Vice para sa kanyang pamilya, isang alaala ng kanyang tagumpay na hindi lamang para sa kanya kundi para sa kanilang lahat. Regine Velasquez and Ogie Alcasid. Noong two thousand five, nagsimula si Regine sa paghahanap ng bakanteng lote upang magpatayo ng kanyang dream house. Ang kanyang modernong tahanan ay isang tatlong palapag na bahay na matatagpuan sa tuktok ng isang burol sa Quezon City na ibinabahagi niya kasama ang asawa niyang si Ogie Alcasid at ang kanilang anak na si Nate. Ang five hundred square meter na bahay ay may hugis R kapag tiningnan mula sa itaas. Ipinahayag ni Regine na lumaki siya sa isang bahay na may tradisyonal na disenyo, ngunit hindi niya ito nais para sa kanyang sariling tahanan.
Nais niya maging bukas at modern ang bawat aspeto ng bahay, kaya't ang bawat bahagi ng tatlong palapag na bahay ay mahusay na napakinabangan. Isa sa mga paborito niyang bahagi ay ang open space kitchen, kung saan madali niyang naaabot ang lahat na kailangan niya, lalo na sa paghahanda ng mga pasta dishes. Sa gabi, nag-i-enjoy siya sa paglangoy sa infinity pool. Ang bahay ni na Regine at Ogie ay puno ng musika, lalo na sa music room ni Ogie na nasa ground floor. Dito makikita ang mga electronic keyboards at synthesizers na ginagamit niya sa paggawa ng musika. Pati na rin ang mga plaques ng pagkilala na natanggap niya para sa kanyang mga album at shows. Para kay Regine at Ogie, ang bawat sulok ng kanilang contemporary home ay sumasalamin sa kanilang buhay ngayon. Joel Cruz. Sa edad na anim na taong gulang, pinangarap na ni Joel Cruz na magkaroon ng sariling mansyon na may swimming pool sa likod. Lumaki siya sa Sampaloc, Maynila kung saan naging inspirasyon niya ang mga tahanang nakikita niya sa telebisyon. Ngayon, natupad ang kanyang pangarap higit pa sa kanyang inakala. Ang tatlong palapag na mansyon ni Joel na tinatawag niyang Chateau de Milagros ay isang obra ng arkitekturang Pranses at simbolo ng tagumpay ng kanyang perfume brand. Bagamat nagmamay-ari rin siya ng iba't ibang ari-arian sa Baguio at Tagaytay, ang Chateau de Milagros ang pangunahing tirahan niya. May labing dalawang silid tulugan, paikot na hagdanan, elevator, swimming pool at playground, at driveway na may kapasidad na apat na sasakyan ang mansyon. Mayroon ding parking lot sa kabilang kalsada na binili rin niya para sa kanyang iba pang sasakyan. Ngunit para kay Joel, ang yaman at laki ng kanyang bahay ay hindi ang pinakamahalaga. Ayon kay Joel, ang Chateau de Milagros ay unang itinayo para sa kanyang ina at ngayon ay para sa kanyang walong anak. Vic Sotto and Pauleen Luna. Ang dalawang palapag na bahay nina Vic Sotto at Pauleen Luna sa isang exclusive village sa Laguna ay isang kahanga-hangang kombinasyon ng modern, Asian at tropical na disenyo. Sa bawat sulok nito ay makikita ang sining at kalikasan na nagpapakita ng malinis at maaliwalas na tahanang kanilang pinapangarap. Mula sa kanilang pasukan, bumabati ang likas na liwanag na nagmumula sa malalaking bintana. Sa foyer pa lamang, mapapansin ang napakagandang pader na puno ng mga obra ni Arturo Luz, National Artist for Visual Arts. Ayon kay Vic, may thirty pieces siyang koleksyon mula sa tanyag na artist kabilang ng mga bihirang likha. Ang bahay ay walang gate, kaya't litaw ang kagandahan ng arkitektura nito at mga halamang nagbibigay buhay sa paligid. Noong September twenty fourteen, ibinahagi ni Pauleen na sinabi ni Vic sa kanya ang pagbili ng one thousand three hundred square meter na lote kung saan nakatayo ang kanilang tahanan ngayon. Tumagal ng isa't kalahating taon ang pagtatayo nito na nagresulta sa isang bahay na may napakagandang tanawin ng kalikasan. Kahit malayo sa kanilang trabaho, laging inaasam nina Vic at Pauleen na pag-uwi sa kanilang tahanan kasama ang kanilang mga anak na si Natalie at Mochi.
Coco Martin. Si Coco Martin, isa sa mga pinakamatagumpay na aktor sa Pilipinas, ay isa sa mga celebrity na itinuturing ang pagpapagawa ng bahay para sa kanyang pamilya bilang isang malaking tagumpay. Ngunit hindi lang basta-basta ang mansyon ay pinagmalaki ni Coco. Ang kanyang tahanan ay puno ng mga unique at personal na detalye na nagpapakita ng kanyang malasakit at pagiging maingat sa bawat aspeto. Noong twenty fourteen, ibinahagi ni Coco na habang ang kanyang mansyon ay under construction, doon na siya tumira. Matapos ang tatlong taon, natapos din ang bahay na ngayon ay umaabot sa two thousand square meters. Ang pintuan ng mansyon ni Coco ay may likhang sining national artist na si Abdul Marie Asia Imao. Mayroon din itong mini bar sa ikalawang palapag at isang gym na ginagamit niya paminsan-minsan. Ang kanyang open kitchen ay minimalist at malinis ang itsura. May prayer room din siya na may gilded crucifix mula sa Roma at isang malawak na swimming pool na may lalim mula apat hanggang pitong talampakan. Ang kanyang sariling kwarto ay may masculine na disenyo, samantalang ang kwarto ng kanyang lola na si Lola Matilde ay may royal at cozy na ambience. Dingdong Dantes and Marian Rivera. Matapos ang twenty years sa showbiz, nakamit na na Dingdong Dantes at Marian Rivera ang isa sa pinakamalaking tagumpay sa kanilang buhay, ang pagtatayo ng kanilang dream house. Ang tatlong palapag na bahay sa Makati ay isang simbolo ng kanilang pagsisikap, pagmamahal at dedikasyon na kanilang ibinabahagi sa social media kasama ang mga anak na sina Zia at Ziggy. Ang tahanang ito ay kombinasyon ng comfort and elegance. Mula sa malawak na swimming pool at tropical na disenyo ng veranda hanggang sa modernong kasangkapan at makabagong facade, tunay na presko at kaaya-aya ang Casa Dantes sa gitna ng lungsod. Dinagdagan pa ito ng luntiang kapaligiran, mga palmera sa tabi ng pool at mga paso ng halaman sa loob at labas ng bahay. Ang double height na living area ay may mataas na kisame at malinaw na glass banister na nagbibigay ng eleganteng ambience. Ginamit ang konkretong materyales at makalupang kulay upang siguraduhin matibay ang bahay at magtatagal para sa mga susunod na henerasyon. Sharon Cuneta. Noong twenty twenty-one, ibinahagi ni Sharon ang plano para sa kanyang mega mansion na dineklara niyang kayang tumagal kahit sa intensity nine o ten na lindol. Ayon sa megastar, bagamat kalahati na ang natatapos sa proyekto, hindi sila nagmamadaling tapusin ito dahil masaya pa rin sila naninirahan sa Makati City. Ang bagong mansyon ay matatagpuan sa South, sa lugar kung saan dati silang may rest house. Idinagdag ni Sharon na ang mansyon ay magkakaroon ng malaking hardin at maluwag na dressing room. Isa sa mga tampok ng mansyon ay ang malaking silid-tulugan para sa kanya na dinisenyo upang magkasya ang lahat ng kanyang anak at apo sa hinaharap. Sinabi rin ni Sharon na hindi sigurado kung gagamitin pa ni K C Concepcion ang kanyang kwarto kaya't maaaring gawing ibang silid na lamang ito. Umaasa siyang ang mga asawa nina Frankie at Miel ay papayag na tumira sa bahay. Kung hindi, biro ni Sharon, si Miguel ang kailangan magdala ng asawa at maglaro ng bowling sa bahay. Ang mega mansion ay hindi lamang isang tahanan kundi simbolo ng pangarap at pagmamahal ni Sharon para sa kanyang pamilya at nananatiling inspirasyon para sa marami sa kanyang mga fans.
Willie Revillame. Si Willie ay nagkamit ng mga ari-arian na tila panaginip para sa karamihan. Isa sa mga tampok na ari-arian niya ay ang House Number three, isang eight hundred square meter na modern Asian na bahay na may Balinese touch sa Tagaytay Midlands. Ang isa pang property naman niya na binansagang Baby ay matatagpuan sa Barangay Iruhin, Tagaytay City. Nagsisilbing kanlungan mula sa abalang lungsod, pinili ni Willie ang open space layout para sa unang palapag ng bahay. Ang living room ay malalabi ng isang marangyang hotel, samantalang nasa isang sulok naman ang entertainment room. Mayroon ding pribadong gym na kompleto sa kagamitan. Ang bahay ay may apat na silid tulugan, dalawang guest rooms, isang family room at ang master bedroom. Ang mga mansyon ay patunay ng pagsisikap ni Willie at pagmamahal niya sa kanyang pamilya. Para kay Willie, higit pa sa luho, ang bawat ari-arian ay simbolo ng kanyang tagumpay at dedikasyon sa buhay. Manny and Jinkee Pacquiao. Noong December twenty twenty-three, pinagdiwang nina Manny at Jinkee ang blessing ng kanilang bagong mansyon sa General Santos City. Sa pamamagitan ng mga larawan at video na ibinahagi ni Jinkee sa kanyang Instagram account, ipinakita niya ang intimate na seremonya ng house dedication na dinaluhan ng kanilang mga kaibigan at pamilya, kabilang na ang ina ni Manny na si Dionisia Pacquiao. Ang mansyon, na tinatayang nagkakahalaga ng two billion pesos, ay may maluwang na living room at dining area, isang hall of portraits, isang indoor shooting range at isang hardin na puno ng mga bulaklak. Makikita rin sa mansyon ang isang swimming pool at isang doorknob na may nakaukit na mga inisyal ni Manny. Unang ipinakita ni Jinkee ang kanilang mansyon noong December twenty twenty-two nang ito ang nasa ilalim pa ng konstruksyon at nagbigay siya ng mga paunang sulyap sa itsura ng bahay ngayong taon.